Si Enteng pa rin ang dahilan kung bakit maulan at makulog dito sa Bulacan. Guys, look. May hangin. Lumalakas ang hangin kasi super typhoon na daw si Enteng. Look at this beautiful new leaf. Kaganda niya. Kaya lang merong bawas.
Kinainin ko.
Sinong kumain yan? May bawas yung aking magandang Prince of Orange baby leaf. Look. And still raining. Kahit na umuulan, tayo ay sumaglit lang. Masaya sila. Napakaligaya ng mga halaman ko ngayon. So, umaambon. Tingnan natin yung ating mga magagandang babies. Happy. They're happy. Mahangin, guys. Maulan. At talaga namang may bagyo pa dito sa ating bayan. <laughs> So that's the garden. Mercy's Garden. Maulan na umaga sa lahat. It's raining. And tingnan niyo naman aking kamya. Kamya na tumumba na. Ayan siya. Okay, it's raining. Ay, tumutumba talaga. Ayaw talagang tumayo. Okay. So, saglitin lang natin tong ating garden. Ang aking garden. While raining. So, raining and I'm under the rain. Ayan, pasok na tayo. Lumalakas ang ulan. Ang aking mga rubber plants. Varieties. Ayan, sinundo na ako ng payong <laughs> kasi talagang umuulan. <laughs> Hindi nagpatawad na videohan ng mga halaman during this Enteng's, ano, pag, ang tawag niyan niya, yeah, nag-aano siya, ah, bumabagyo. So, okay. Sinusundan ako ng payong. <laughs> And look at my tails! My cattails.
Happy po sila.
Masaya kasi sila, kaya gusto ko silang kuhanan ng video. Tingnan nyo naman na mula, nag, ano, nag, nagkaroon na ng sungay itong aking mga halaman yan. Hindi ko pa nadidiscover ang kanyang name. Okay. Ayan, kumukulog-kulog at umuulan talaga. So, Enteng ang dahilan. So, Okay. Let's go. Sherilyn, payungan mo ko. <laughs> Okay. So, going now inside. Still raining. It's lumalakas ang ulan, guys. Lumalakas ang ulan. Okay, we're done.